Hello guys! Good morning! Happy Sunday! Happy Sunday morning! Medyo late tayo nagising. Nakabawi tayo ng tulog ngayon guys. Ayun, so ngayon, gagawa tayo ng experiment na naman. Magluluto tayo ng pizza. Meron tayo ditong pizza. Ayan, pizza crust. Ayan, tapos meron akong, ito, hiniwa-hiwa ko na tong ham. Tapos meron tayo ditong pang pepperoni. Tapos meron akong parmesan. Ayan. So gagawa tayo ng pizza na homemade pizza. Tatry lang natin gawin. Nagawa na ako nito parate, pero kasi di ba merienda, almusal sa bahay. Nagawa ko parate, mahilig akong magawa-gawa nito. So itatry natin ngayon, gagawa tayo ng breakfast. So nandun sa kabilang bahay yung asawa ko, sa bahay namin. Pagkatapos yung anak ko kahit Sunday, nag-OJT training siya. So try natin gumawa to ha, mga people. Ayan, try natin. Samahan nyo na ako. Wait lang. Anuhin natin. Gawa tayo. So, gawa tayo ha, ng pizza. Homemade pizza. Kaya lang, maliit lang yung oven ko. Oven toaster lang to. Ayan. Ito. So, gawa tayo ng siguro isa lang muna. Pang breakfast. Or dalawa. Tama, dalawa. Mamaya ko na lang isasalang yung iba. Ayan. Malinis naman ang kamay ko guys kasi kakapahugas ko lang ng pinggan. Kakahugas lang natin ng pinggan. Gawa tayong pizza. Itong ham, ito ang pepperoni. Gawa tayo ng dalawang klase na pizza, pepperoni and ham and cheese. Diba? Gawa tayo ng ham and cheese. So, maghiwa muna tayo ng tomato.
Ayan. Gawa lang tayo ng tomato. So, gawa tayo ng homemade pizza. Teka ha. Tsaka ito, sauce. Spaghetti sauce ang ginamit ko. Ayoko ng tomato sauce. Pwede naman siya. Dahil ito yung lagi kong ginagamit ng mga nakaraan. Pang optional lang, di ba? Ayan. And guys, sinisipon na naman ako. <laughs> Pag ako talaga lumabas ng gabi, napaggabi medyo mahamog. Ayun na. Kinabukasan, sipon na ang dumali. Di ba? Kayo rin ba ganito? Na konting ano, sinisipon? Diyan muna natin siya. Toppings. Ayan. Ayan. So, ayan. Lagyan natin ng toppings. Ayan. <clears throat> So, nilagyan na natin siya. Lagyan natin siya ng onion. Lagyan ko siya ng ano, onion, tomato pala. <clears throat> Ayaw ng anak ko nito, pero tanggalin niya na lang kung ayaw niya. <laughs> Tanggalin niya na lang kung ayaw niya.
Konti lang naman nalagay ko. Hindi ko naman nalagay na marami kasi alam ko ayaw niya nga ng maraming kung ano-ano. Gusto lang ng anak ko eh, ham and cheese lang. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan natin ng pepperoni. Pepperoni muna to. Ayan. Ang lalaki ng pepperoni na bili ko online. Ayan. Lagyan natin ng pepperoni. Ang sarap nito. Dagdagan natin para masarap. Ayan. Tapos, lagyan natin ng parmesan cheese. Ayan. Bukod sa parmesan cheese, lagyan din natin siya ng cheese na grated. Lagyan din natin siya ng grated cheese. Biglaan lang yung pagluluto ko nito. Naisip ko lang ngayon, kaya kita nyo, hindi ka ako naka-prepared. Biglaan lang talaga naisip ko. Minsan ganun talaga ako. Kung ano naiisip kong bigla-biglang iluluto. Iluluto ko kung meron naman din lang sa rep na laman, di ba? Kung meron din naman lang akong ingredients, iluluto ko ng bigla-bigla. Naalala ko may mga ingredients ako nito, so bigla ako nagluto. Lagyan natin ng cheese. Damihan natin ng cheese.
Ayan. Damihan natin ng cheese. Para masarap. Ay, bago nga pala ako nag-video, guys. Nakita ko sa news, sa FB News. Wala na pala si Miss Gloria Romero, no? Naku, isa-isa mga idol kong babae nung araw, yung mga mukha na magaganda, isa sa magandang mukha ng Pilipinas, si Miss Gloria Romero. Lagi ko pinapanood yan. Pinapanood ko yung sa ano niya, sa Channel 7 niya, Daig Kayo ng Lola Ko. Diyos ko, kaya pala nawala na siya dun. Ayun, so, wala na pala siya ngayon. Kawawa naman, ang tagal-tagal na nasa showbiz yan. Kilalang ano yan, icon sa showbiz. Kaya talaga nagulat din ako na ano. Pero kasi siguro dahil ano na siya eh, ilang taon na rin naman siya. 92, parang 92 ang ano ko sa kanya. Nakita ko kanina sa FB. 92 years old na si Miss Gloria Romero. Kaya siguro ganun. Ayan guys, look. Ang sarap na nito. Hugas ng kamay ha. Kumbaga ngayon <laughs> ko lang ito naisip, kaya ngayon ako naghanda ng ingredients. Naalala ko meron ako nitong mga to sa bahay, tsaka sa ref. So ayun, bigla-bigla akong naisip gawin to. So ito, lalagay na natin sa oven toaster. Set na natin yan. Set na natin sa oven toaster. Yan. Pizza-pizza na ito, Neng. Oh, biglaan na luto. Tingnan mo. Oh, di pizza-pizza ang dating. May pepperoni, may onion, may tomato. Tapos, meron akong grated cheese. Nilagyan ko rin ng parmesan para mas masarap. Nagsalang na natin, ha. O, diba? Bigla-biglang nagluto ng ganun. So, saksak muna natin yung oven toaster. Hintayin natin siya maya-maya ng konti pag ano na, natapos na yung pag gano'n. Gawa pa tayo ng isa. Ham naman. Ham naman. So, ito, lagyan natin ng ano, yung isa, hindi ko masyado nilagyan ng mga tomato-tomato kasi ayaw ng anak ko.
Gawa tayo ng dalawang pizza. Diba? Kung ano-ano man naiisip, diba? Kung ano yung may laman sa rep nyo na pwede nyong gawin kaysa naman masira, edi iluto natin. Etong pizza, oh, ilang araw na rin sa rep to. Mga isang ano na rin, isang linggo na rin, 2 linggo, itong pang-pizza ko. Eksakto, may kumpletong ingredient. Ayan. Pasensya na kayo ha, hindi talaga ako prepared sa paggagawa kasi bigla ko lang tong naisip. Kasi nga meron akong sa rep ng mga to, mga ingredients na to. Eksakto naman. Hindi ko talaga to na, hindi ako prepared. Kaya medyo magulo. Ayan. So, nilagyan ko na siya nito. Pwedeng tomato sauce, pwedeng spaghetti sauce ang ilagay nyo kasi sayang naman meron dito sa rep. So, ayan. Nilagyan ko muna ng tomato. I like tomato. Ayan, gusto ko. Yung anak ko kasi ayaw niya. So, hayaan natin siya kung ayaw niya. Pero ako, dagdagan ko nito. Kasi gusto ko ng tomato tsaka onion. Ayan. Dagdagan lang natin ng konting onion. Ayan, di ba? Ayan, onion. Konti lang naman para, syempre, kung ayaw ng anak ko, di ba? <coughs> Ayan, nauubo pa tayo. Tapos, lalagyan ko ng ham. Ham ang ilalagay ko dito. Masarap to, ham. Kasi itong ham, ginawa ko na to nung nakaraan pa. Ayan, oh, ham. Lalagay ko na lang ham. Ayan. Grabe. Sarap. So, lagay natin itong ham. Sinisipon talaga ako, guys. Alam niyo ba yun? Sobra. Ayan na naman. Napakasipunin natin. Ganito yata talaga pag may asthma. Ayan. Oh, alat. Sobra. Ayan. Nilagay ko siya lahat. Overload toppings, kumbaga. So, tumunog na to. Pero gusto ko medyo toasted. Anuhan pa natin. Salang pa natin. Ayan. So, natapos na natin. Yung pangalawa, lalagyan na lang natin ng cheese yan.
Lalagyan na lang natin ng cheese. Lalagyan na lang natin ng cheese para yan naman ang next natin isasalang. Papakita ko sa inyo yung finished product. Papakita ko sa inyo ha, para tabi natin muna itong ibang ingredients para sa susunod pa natin na gawa. Tabi natin itong iba. Ayan. So, lagyan natin ng parmesan cheese. Lagyan ulit natin ng parmesan cheese. Ayun, okay. And then, anuhan ulit natin ng keso. Kudkod natin ang keso. Ayan, diba? Sarap. Overload pizza. Ham and cheese pizza. Overload natin siya. Yung isa, pepperoni ginawa ko. Pepperoni. Kasi meron akong pepperoni talaga sa ref. Paggawa ko talaga ng pizza yun. Ayan. Grabe, oh. Grabe. Lagyan natin. Ayan, daming cheese. Overload cheese. Overload cheese. Kunin natin kasi sayang. Ayan, oh. Dami. I-overload natin yung cheese niya. Lagyan natin lahat. Kasi sayang. Ayan. Sarap, sarap-sarap. Tago na natin itong cheese. Tago natin si cheese. Ayan. So, medyo tostado na. Kasi alam niyo, gusto ko yung medyo tostado ba? Ayoko nung... Okay. Ang bilis, oh. Oh. Pepperoni cheese pizza. Oh, di ba? Pepperoni pizza. Ang bilis, oh. Sarap. Okay. Ito naman isa. Ito naman yung ham and cheese pizza.
Pasok ulit natin sa rep. Ay, sa rep. Sa toaster. Oven toaster lang yung gamit ko, guys. Meron akong oven toaster dito na ano. Yun ang ginagamit ko. Ayan. Nakakatuwa naman. Diba? May pizza ganun. So, hiwain natin ang gunting since wala naman tayo nung ano, hindi ko mahanap yung pang ano ng pizza, pang roller ba yung pang cut. Gawin natin 4 na slice to para madali makain. Grabe oh, may instant pizza na, di ba? Saan ka pa, may instant pizza. Kayo lang ang gagawa. Basta lagi kayong meron sa bahay ng mga ingredients. Ako parating meron. Kasi minsan nga, naiisip ko agad-agad yan. Ako guys, talagang sobrang sinisipon-sipon ako. Sobrang sinisipon-sipon ako. Ayan oh, look. Oh. Pizza. <laughs> Mamaya, ano muna tayo ng kape. Mag-iinit muna tayo ng tubig para makapagkape. Mag-iinit muna ako ng tubig guys para makapagkape habang nagpipizza. Samahan niyo pa rin ako ha. Samahan niyo pa rin ako. Samahan niyo pa rin ako sa A Day in My Life. Hindi pa ako <laughs> nagsusuklay. Sorry naman. Hindi pa ako naghihilamos. Pagkagising ko, ayan. Tapos, nagtoothbrush lang ako. Tapos ito na, nag-prepare ako. Nag-prepare ako ng pizza para sa breakfast natin, guys. Wala akong kasama sa bahay. Nasa OJT, ang anak kong bunso, tapos yung asawa ko nasa bahay namin. So, nandito ako kasi maglilinis pa rin kami ng pool. Kasi kahapon, meron kaming, ano ba tawag yun, renting. Meron binyagan kahapon. Meron nga akong cake bigay nung nag-rent. Kasi yung nag-rent, binyag, bali, kaibigan ng anak kong babae yun. So, binigyan niya ako. Ako yung nag-proxy bilang ninang kasi nga wala yung anak ko. Since yung anak ko wala na sa Boracay siya, kasama ang tita niya. So, ako yung nag-proxy sa simbahan. At syempre, ako rin yung nag-proxy para kumain kahapon. <laughs> Nakikain tayo, guys, diba? Kaya, ano, pasensya na kayo, tignan yung itsura ko, oh. Pero eh, okay lang yun, diba? Kasi nga, a day in my life. Hindi ko naman kailangan yung maayos na maayos ang itsura. Basta hindi naman siguro maano ang itsura, tignan mo. Diba? Mag-iinit tayo ng tubig, tapos iinom tayo ng kape, guys. Hintayin lang natin matapos itong isa pang pizza. Papakita ko sa inyo.
Ay, grabe. Ang sarap ng pizza. Parang gusto ko na kainin. Eh. Ito yung pepperoni pizza. Ayan. Ito naman yung isa. Kunin natin. Ayan. No? Pero gusto ko tostado. Tostahin natin konti. Hindi siya tostado, guys. Gusto ko ng medyo tostado. Katulad nito. Tostahin natin ng konti, ha? Gusto ko talaga tostado. Asan yung ating mug? Magtitimpla tayo syempre ng coffee. Alam nyo guys, once lang naman ako magkape. Sa totoo lang, bawal kasi sa akin yung magkape na magkape. Bawal talaga sa akin. Pero, inom tayo. Sa umaga, kailangan natin talaga yung kape. Hindi naman kailangan yung parating magkakape. Once lang, okay na. Sa umaga lang. Mainitan lang may sikmura mo. So, ito na, mainit na yung tubig. Ayan. Okay na yung coffee. Hintayin na lang natin yung pizza. Ayan, siguro pwede na to. Medyo tostado na. Ayan, okay na. So, ito na yung ating pizza. Ito pa yung isang pizza natin, no, guys? Okay na, okay na. O, diba? Ayan. Ang sarap ng pizza. So, mag-breakfast muna tayo, guys. Samahan niyo ako mag-breakfast, ha. Pakita ko sa inyo yung pizza. Ang dami kong breakfast dito, sa totoo lang, ha. Yan lang, ha. Prepared lang natin itong ating ano. Ayan. Pizza. Ayun na, tumunog na. Coffee, tapos may cake. Sarap ng kape. Sarap ang kape pag mainit na mainit, guys. Kaya kunin natin yung pizza.
Ito ang pizza. Ayan. Niligpit ko lang yung pinaglutuan ko, guys. Ay, nako, alam mo ba? Sunday na Sunday. Sunday ngayon. Sunday day, Sunday day. Sunday day off. Mamaya siguro, iyain ko yung asawa ko, magsisimba kami sa Kawit. Nung last Sunday, nagsimba kami sa, saan ba yun? Sa Tanza. Sa Tanza kami nagsimba last Sunday, kay Tata Uste, sa Tanza. Ngayon, siguro mamaya sa Kawit, hapon. So, ayan. Breakfast na tayo, guys, ha? Breakfast na tayo. Tapos mamaya, marami tayong trabahong gagawin. Marami tayong household chores na gagawin. Multitasking tayo mamaya. So, today na Sunday, yun na lang muna, guys. Thank you for watching. Please subscribe and don't forget to go to church. It's Sunday. Thank you, guys. Thank you for always watching. Thank you. Love you all. Bye-bye.